Guys, maayong buntag ninyo dihang tanan. Manguha kog herbal. Herbal nga sabana. Sabana man ni sa amo sa Bisaya. Manguha ko ni ani kay abi ninyo kadamo ni anig benefit sa atong lawas. Ako ning paugahon og pagkatima akong gilingon sa blender, unya pagkatima akong kapihon. So lami gini kayo, kaya og kamo gusto pod ninyo nga ah, maayo ang inyong paminaw sa gabii o sa adlaw, mao na inyong buhaton. Kay ako subok na jud ni nako. Napul-an ako niya ani magsigig laga laga. Magsigig pabukal, magsigig pabukal og kaning kaning tubig. Unya pagkatima among kapihon sa akong bana. So karon dili nako karon kailangan mag magpabukal-bukal nga among kapihon. Ako na lang siyang akong utrohon nako ang among ideya. Kay total may ni anak ko'y may ni anak ko'y blender. May ni anak ko'y blender. Ang ako na lang himuon sa iya. Ako na lang ni siyang paugahon. Paugahon nako og pagkatima. Um, pag mauga na siya, kanang ragsik na siya kaayo, ako na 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 siyang i-blender para na mahimo siyang powder para nga uh, ma ano, parang kape ba. Mo na mo na mo na akong himuong kape. So damo lagi ni kayo akong makuha. Ah, ka, tuyo nako ni ni ingani may ni ay siya ay uh, katawan kay para dagdag ano. Napakaganda ng mga benefits ani mga guys. So ug kamo mauyon mo niya ning ako ang video. Mag-try pod mo ni ani. Kay talagang bulong jud ni. Ah, abi lang ninyo og mga mga unsa ka angayan sa mga benefits niya ni. Ah, lami jud ni kaayo. So para dili na ta magsigig pinalit og kape, kay ang kaning kape mahal og kaning niya ata may mga U T I ta, madugangan madugangan pa nato ang U T I sa kape. Kaya <laughs> kaya mao ni ang inyong himuon. Inyong paugahon og pagkatima inyong gilingon og may blender mo. Kay ako kay kaluoy sa Dios intawon naka nakakuan ako naka nakapalit kog blender. So ako na lang ni siyang paugahon, damo pa ni siya kulang. Og tawagon nako ni siya pito-pito. <laughs> Og tawagon nako ni siya kaning ako ang mga herbal-herbal nga akong himuon. Pito-pito. So damo pa ning kailangan akong i-dagdag.
Na. So, so the best niya ani kaayo niya no ang kaning mura nga dahon og ubnan po nimo og mga gurang-gurang na dahon. So kani kaya tuyo na ako ni nga ako ni siyang ipang-apil nga ano. So damo abi ninyo ang inyuhang uh, kanang sapiton ani og maka makainom mo ni ani. Magsige kag ihi. So, magsige kag ihi. So ang magsige tag ihi, so natural magsige po tag inom og tubig para manatay iihi. <laughs> So mao ra jud no. Mao ra jud. <laughs> Siyempre kay dili ta mag-inom og tubig, wa man tay iihi. So ah, kailangan ako ni siyang damuon. Kay kasi ako pa man ni siyang paugahon. Dili lang kay gamay ang ako ang ang ako ang paugahon ani kundi damuon nako kay para nga damo po kong mahimong makape. So makuha pa ko, mudugang pa ko. Ang the best ani. Ang the best ani kaning mga guwang-guwang na. So dili na ko siya maabot. Kailangan nako siyang mo kailangan akong patong-patong jud para damo-damo jud. Ako na lang ning mga. Na. Na damo na ko niya ni makuha. So kamo mga guys, i-try ninyo ni. Legit ning akong giingon. Kay aprobado na ni kay ako mo man ni, mo mo, mo gini na among ginakape sa akong bana. Na layo pa jud ang among ginakuha ano dito pa jud og lasang. Ato ato mi dito mokuha kay tuwa dito damo ani. Na manguha akong asawa kada niya kaligo mokuha siya og mga dahon. Ibutang niya sa balde. Unya ipa iya na nang ipalaga sa akoa. Pagkahapon bago may matulog, muna na among kape. Sus, angayan lagi ang paminaw. Angayan ang imuhang pamatyag. Angayan ang imong pamatyag. Na. Kaya i-try ninyo ni guys. Dili ni kay sa binuwa-buwa, bulon jud ni siya. Gayubano. Ug tawagon namin ni sa Bisaya, sabana. Ang iyang baho sa dahon, ang iyang baho sa da, ang iyang baho no. Hangot. Pero pag imo ning lagaon, pag imo ning lagaon, imong inumon, wala man lang kay malasahan nga hangot o amoy-amoy sa iyang tubig. Wala. Lami jud kaayo. Angayan ang paminaw ninyo. So i-try. I-try nato ning kaning ka, maputo maano man to. Kailangan kasama. Pero dapat dahon lang. Pero sinama ko na yung tangkay kay para nga na, na dili na nako ni siya hugasan. Kay limpyo man eh.
Damo pa kog idagdag nito. Ah, eh update ko naman kayo nito sa ano, sa pag akong pag-blend. Pag ito natuyo na. Patuyuin ko to samantalahin ko dahil maganda ang init. Mm, na. So mao ra to no anak ko ang na update karon buntag. <laughs> Oh, so tama na ni. Pero mas maganda rin talaga may ni ay guwang-guwang siya nga dahon. Nga dili tanan puro mura. Kay ano, siyempre pag sabi nga nila kapag yung medyo gurang-gurang na ang dahon. So siyempre makatas-katas na. So kailangan nato magdagdag og mga dahon para nga oh, so okay na to. So mao ra to guys. Ganito na siya kadami. Ganito na siya kadami. Para nga ka- kami unya di sa bagay dili pa ni matuyo no. Mga mga isang linggo matutuyo to. So yun lang. Bye-bye. See you.